Naglandfall na sa kaulapan ng Ilocos Sur at La Union ang Bagyong Emong. Umiiral pa rin ang Southwest Monsoon o hanging habagat, ah, hinahatak nito ng bagyo na nagdudulot ng malawakang pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon at western section ng Visayas. Samantala, ang dalawang bagyo sa loob at labas ng P A R, mababa ang tsansa na makakaapekto ito sa ating bansa pero magdudulot pa rin ito ng mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan sa kalupaan.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center as of ten A M kaninang umaga, huling namataan ng bagyong Emong sa vicinity ng Calanasan, Apayao sa lakas na ninety-five kilometers per hour near the center at pagbugso ng hangin na one hundred sixty kilometers per hour at binabaybay ang Northern Luzon. Habang patuloy pa rin na nakakaapekto ang southwest monsoon o hanging habagat sa kanlurang bahagi ng Katimugang Luzon at bahagi ng western section ng Visayas. Samantala, ang dating bagyong Dante na ngayon ay may international name na Francisco sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay huling namataan sa layong six hundred seventy-five kilometers north-northeast ng Itbayat, Batanes as of ten A M kanina. At ayon sa Weather Bureau, wala namang direktang epekto ito sa ating bansa. Ganap ng isang bagyo ang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility na pinangalan ng Krosa sa layong two thousand two hundred sixty kilometers east ng Central Luzon, pero nananatiling mababa ang tsansa ng pagpasok nito sa Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-four degrees Celsius at nasa forty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-four degrees Celsius at nasa forty percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at forty percent ang tsansang uulan. twenty-five to thirty-three degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at forty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-five to thirty-five degrees Celsius ang agwat ng temperatura at forty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-five to thirty-three degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at thirty percent ang tsansang ulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa twenty-five percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng twenty-three to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa forty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five thirty-six ng umaga at lumubog ng six oh three ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.